Oh, talagang bagyo na ho. Oh. Ayan na ho. Oh. Kita niyo yan, oh. Oh. Ang malagapak na ho ang bagyo. Ano signal ba ng bagyo, buddy?
Hindi ko alam. Sila, gabi ko lang nalaman na meron.
Ah.
Uy, sabihin ko ba? Wala naman nakuha.
Lumalagapak na po ang bagyo. Ingat tayo mga kadiskarte.
Bayad na nakuha. Pagbalik eh.
Naku, bumalik.
Yan kaya yun?
Ano kaya? Siya ba yon?
Hindi ko lang alam. Eh, ikutan na natin daw para sigurado.
Babaha na.
Grabe na.
Taas na, ano? Ay, tumataas na yung ilog. Tumataas na po ang ilog, oh.
Shout out, Ma'am Rose. Oh.
Eh, ano?
<laughs> Tapusin pa ba namin yung advice?
Taas na po ang ilog. Baka pagbalik natin, apaw na yan.
Yan po ang ilog, oh. Pa-overflow na. Buddy. <laughs> Yan, ilog, oh, tumaas, oh. Ingat, ingat. Taas na ng ilog. Nakakaulan. Yan po, oh. Medyo tumigil na po ang ulan. Nga lang, eh, nag-iwan siya ng baha. Pag nagtuloy-tuloy pa to, nako po. Parang doon sa bandaro may bahang maano, no? Dahil traffic, eh, no? Ano?
Parang nga. Ang galing. Kasi naman niya galing.
Oh.
Sa pasapa niya.
nine one five seven. Andun yung nine one five seven, no? Sa ano?
Kita ko sa loob kanina yun ah.
Sa loob?
Oo. May giyang. Nakita ko yung sa likod eh, yung may stripe stripe.
Sinong driver?
Randy.
Ayan po, nako, baha. Nako, sarado na yung gate dito dahil baha. Ah, dito tayo sa kabila. Ayan po, baha yun doon, no? Ayan, no? Dito na ang daan. One way na. Salubungan. Lakas ng agos, oh. Ayan, oh. Galing sa ano yan, mga parting taas, no? Mga bulubundukin, no?
Mga may tilapia na dyan.
Mga may tilapia dyan.